Nainip kayo, Nay?
Oo.
What can I do?
Ay, naiinis na ako sa bata eh.
What can I do? Ha?
Hindi nadating.
Hindi nadating? Bakit? Nainip kaya?
Oo.
Hmm. Eh bakit may nakita na naman ako dyan?
Ano nakita?
Ha? Kaya na naman yung tsinelas dyan. Sino naglagay ninyan dyan? Yung tsinelas, Nay? Hmm?
Hindi ako naglagay ng gusto ko lang makita.
Eh, ba't dyan nyo ilalagay yan?
Ay, hindi nga makita eh.
Kung hindi makita.
Ang susuotin.
Hindi makita ang susuotin. Hayan, nagkuha na naman kayo ng hindi sa inyo. Eh talaga eh.
Ay, naitatago ko na nga yan.
Ba't kayo tinatago? Anong gagamitin ninyo pagtatago nyo?
Ay, magaling ang anak eh.
Huwag kayong suot ng suot ng hindi sa inyo. Kagaya niyan, o hindi naman sa inyo to. Sinusuot nyo. Hmm?
Ay, talaga yan, hindi dito eh.
Eh, hindi dito. Kaya talaga kung anong pinagsasabi ninyo eh. Huwag kayo suot ng suot ng hindi sa inyo ha. Ito susuotin nyo. Ayan. Ayan, ayan, ayan sa inyo. Hindi yan kung kani-kani sinusuot ninyo. Kala nyo kayo eh. Kung inip na inip kayo. Ano iniisip nyo? Ha?
Ang iniisip,
Ano?
ay umuwi.
Bakit?
Ay may nag-iintay sa akin.
Sino?
Siya.
Sino siya?
Si Maria.
Aruy! May naghihintay sa kanya? Sino naghihintay sa inyo?
Siya nga eh.
Sino ang siya? Sabihin nyo. Hmm.
Ay, yun ang taong naiya sa gitna.
Ay, naku, naku, ano pinagsasabi ninyo? Walang katurya-turya. Kayo eh. Huwag kayong makara niyo lang lagi.
Eh,
Wala naman kayong dapat isipin.
ang mga ay nangangagaw ng hindi kanila.
Wala naman kayong nangangagaw ng ano. Ha?
Ano?
Ay, sabi nyo nangangagaw ng ano?
Ay madami nga diyang nangangagaw ng hindi kanila.
Nang?
Nangunguha na lang.
Uy, baliktad naman yata kayo yun eh.
Ang baliktad kayo.
Kayo ang hawak kayong kuha ng kuha ng hindi sa inyo.
Hindi nga ako nagkukuha.
Hmm.
May nagkukuha diyang hindi iya. Hindi sila.
Hindi ako nagkukuha. Eh, tsinelas nga na, hindi nga sa inyo kinukuha ninyo eh. Suot kayo pinasuot hindi sa inyo.
Ay, talagang may tsinelas ako dyan eh.
Eh, kaya nga yun sa inyo lang.
O ay may datihan silang nangunguha. Kaya nawawala. Eh,
Kayo nawawala. Kagaya yan, susuot kayo ng mga hindi naman yan pulseras. Yan ay elastiko. Ah, elastiko, akin na yan. Gagamitin ko. Peram na rin.
ay di may slipper ka. Ano ba?
Lastiko, hindi slipper.
Eh? Kala mo, ay, alam mo nga walang slipper eh.
Lastiko, hindi slipper.
Eh?
Kayo.
Kung ano mga sinasabi ninyo.
Maghanap ka daw sa ganoon.
Ayan na nga, bakit pa maghahanap eh na nga.
Eh? Alam mo yung gamit, ako walang magamit eh.
Ay, ano nyo yan? Ano nyo yan?
Ay, di akin gagamitin, wala ako.
Saan nyo gagamitin?
Sa bunganga mo.
Ma! Sungit nyo naman. Kayo, agang-aga.
Kayo, mga inyong...
Kayo karang-kara.
Ay, bakit ka karang-kara? Sino ga makara?
Ah!
Sino nagmamakara sa inyo?
Aray ko.
Kara.
Huwag ko naman ay. Huwag niyo naman akong inaano. Baka ako'y... Alam niyo yung malambot ang aking katawan. Nay?
May kape na boy.
Oh. Ano na naman yung inyong ginagawa dyan?
Ay, may kape na dyan.
Ate, nagkape na kayo kanina. Kakakape nyo lang eh. Oh. Eh ba, ano na naman yung bisaklap na naman yung mga tsinelas?
Yung bisita.
Ba't nagkaganyan na naman?
Yung bisita.
Ha? Ba't narara yung mga tsinelas, Nay? Hiwa-hiwalay na naman yan.
Ay, hindi nga ginagamit ng mga yan.
Ginagamit ay ang... Wala naman... Talaga naman kayo. Oh, ito sa inyo.
Aalis ginagamit ko ito yung yan.
Ibaba nyo lang dito. Diyos ko, agawan na naman po kami. Akin na. Dini. Sus naman kayo eh.
Ano gamit.
Lahat na lang kayo.
Maghanap ka.
Ano, maghanap ka? Naghahanap nga ako ng lilinisin. Hayaan, lahat linisin. Kayo talaga. Dini, amin na. Dito lang sa baba. Para kayong ano eh. Ito ang tsinelas nyo oh. Ay, hindi to sa inyo. Ina sa inyo eh. Kay Litlit yan eh.
Yun na naman lahat ng hindi ko ipapon na.
Kung ba't itatapon ninyo? Para kayong sungit-sungit nyo na naman.
Lagi ka na lang soka na soka na.
Inyo gayan. Sa inyo gayan. Oo.
Oo, lagi na lang nawawala.
Nawawala. Ay, ang kayong, ang isip nyo na naman ang nawawala.
Ka kayo.
Para kayong ano.
Umuwi na kayo dyan sa
Ano, umuwi na. Umuwi na. Lagi na lang kayong si... Lagi na lang kayong si pauwi ang alam nyo. Kala nyo kayo eh.
Parang hindi na uuwi sa amin.
Oh.
Ikaw ang umuwi sa inyo.
Ano pag ang uwi din narito tayo sa atin?
Wala ka na rito.
Lahat na lang kayo.